Good evening, magandang gabi sa inyo mga kamanay. Ayan, papakita ko sa inyo kung anong preparation ang aking ginagawa bago magpasko. Kailangan kasi kumpleto ang ating stocks para madami ang benta, more, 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 more sales. Kapag ganitong ber months, masaya ang may mga sari-sari store dahil malaki ang sales. O, di ba mga kasari? Kamusta ang inyong benta dyan? Di ba palakihan ng benta ang mga may tindahan? Kaya okay lang na magsara ng late at magbukas ng maaga. O T O T tayo dyan dahil yun ang chance natin na makahabol ng benta. Pangmalakasang benta, sulit ang pagod natin. Ito ang aking paghahandang ginagawa. Konting pasilip. Konting pasilip nga ba ang aking gagawin? Ayan. Yung itlog, bukas pa ang dating. Kaya kung napapansin nyo, ayan, unti pa ang aking tindang itlog. Ang gardenia, every Tuesday naman silang pumupunta. Kaya hindi ako nagproblema sa tinapay na paninda. Ito, ito mga ano kamanay, ang aking soft drinks. Kompleto na ako sa soft drinks. Isa sa bestseller kapag ganitong Pasko ay ang mga soft drinks. Lalong-lalo na yung ano, one point five. Yan, talagang iyan ang kailangan kompleto. Lahat ng flavor ng soft drinks, meron dapat. Tsaka alak. Iyan ang malakas din tuwing Pasko. Kailangan kompleto din ang ating alak. Meron pa akong deliveries na gagawin kadarating ni Grocery. Shout out sa'yo, Grocery. Ayan o, walang kapagod-pagod ang pag-order ko kay Grocery. Magbubook ka lang, hindi mo na kailangang lumabas. Door-to-door delivery sila at free delivery. Tsaka ang kagandahan ngayon kay Grocery, Sunday nila meron silang schedule ng deliveries. Kaya no worries sa pag-book. Ayan, ayan o mga kamanay ang aking stocks. Kailangan kompleto. Yung iba ko tulad ng mga kape, Monday pa ang dating, Nestle products yun.
Ang ice cream, kailangan kumpleto din ang flavors at madami dapat ang choices kasi ang mga bata ngayon madami silang pera. Ang kanilang napamaskuhan sa tindahan ang takbo nila. Si-share ko sa inyo mga kamanay, mga kasari, kung ano nga ba ang pinaka bestseller, bestseller na product, na produkto tuwing ganitong Christmas season or magpapasko na kailangang paghandaan ng mga sari-sari store. Ayan, ito po ang aking share para sa may mga planong magtindahan dyan or sa may mga bagong bukas na tindahan. Ang na-observe ko po or based on my experience sa loob ng ten years kong pagtitindera, pagtitindahan, ito ang pinaka the best seller na produkto tuwing Christmas. Jaran! Ang soft drinks. Talagang number one ang soft drinks. Kailangan kompleto ninyo ito. Lahat ng flavor. Royal, Sprite, Coke. Nag-isip ako, ano, ano nga, ano nga ba ang tawag doon? <clears throat> Flavor nga ba? Tama nga ba ako? Feeling ko tama. Ayan. Hindi lang naman Coca-Cola products ang tinitinda ko. Meron din akong, eto siya. Meron din akong Pepsi. Pepsi products. Gusto rin ito ng mga customer ko. Number one, yan ang pinaka the best na mabenta tuwing Pasko. At ang number two ay ang alak. Alak ang pumapangalawa. Kailangan kompleto natin ang lahat ng klaseng alak. Hindi naman, pero ang best seller ko kasi tuwing ano ganito, ang Red Horse. Siyempre, number one yan, nangunguna. Red Horse, Grande, Emperador, Alfonso, um, Fundador, Gin Bilog, yung four by four kung tawagin, or Cuatro Cantos. Yan mga yan, yung mga na-mention kong yan, yan ang mabenta sa aming tindahan. At ang pangatlo, top three lang yung babanggitin ko mga kamanaya, kasi ito lang talaga yung kailangang ipag-prepare natin before ang Pasko. At ang top three ay condiments. Madami kasing mga suki na nakakalimutan nila yung sangkap para sa kanilang lulutuing panghanda. Yan. Minsan nakakalimutan na nila yung pang nag-grocery sila eh.
Hahanapin na nila yon sa tindahan. Tulad ng merong magluluto ng kaldereta, wala pala siyang kaldereta sauce. Kaya ayan, oo, oo, ganito, kompleto ako sa ganun. Isang takbo lang nila sa akin dito, meron ako. Wala pala silang foil, merong mag-iihaw. Kailangan nakaprepare ka din, damihan mo na ang foil. Yan, kasali ko to sa mabenta ko. At yung mga Mang Tomas, mga ganon. Meron kasing mga nagpapalechon, yung mga mapepera dyan. Basta lahat ng mga ano, ng mga condiments, yun ang ipag-prepare ninyo. Mabenta rin yun. Yun ang mga top three na produkto ng isang sari-sari store na pinaghahandaan ko tuwing magpapasko. Kasi talagang mabenta yun mga kamanay. Hanggang dito na lang pala ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa inyong panunood. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, para naman madagdagan pa ang ating views. Subscribe na kayo dyan mga kamanay. Thank you. Thank you sa patuloy ninyong suporta. God bless to all. Bye-bye. Merry Christmas po sa inyong lahat dyan. Mag-ingat po kayo lagi. God bless.